Magandang araw mga ka-V A! Ako si Kristel Art. At welcome sa ating YouTube channel na kung saan pag-uusapan natin ang lahat ng bagay patungkol sa pagiging Virtual Assistant or V A. Sa video na ito, tatalakayin natin ang tungkol sa mga sumusunod. Ano ang Virtual Assistant? Mga benepisyo at disadvantages ng pagiging V A. Paano maging V A? At sino ang pwedeng maging V A? So, simulan na natin! Ang virtual assistant ay isang tao na nagbibigay ng suporta sa kanyang mga kliyente mula sa kanilang sariling tahanan o kahit saan man sila naroon gamit ang internet. Ang mga gawaing maaaring gawin ng isang V A ay naglalaman ng pagmamanage ng emails, social media management, customer service, at marami pang iba. Ang kagandahan ng pagiging V A ay maaari kang magtrabaho kahit saan at kahit anong oras basta may internet connection ka. Flexible, di ba? Ngayon naman, pag-uusapan natin ang mga advantages ng pagiging isang virtual assistant. Number one, flexibility. Pwede kang magtrabaho kahit saan at kahit anong oras. Number two, cost savings. Wala kang gastusin sa commute o opisina. Number three, variety of work. Maraming iba't ibang task ang pwedeng gawin kaya hindi ka mapoboring dito. Number four, skill development. Matututo ka ng iba't ibang skills na pwede mong magamit sa iba't ibang industriya. And number five, work balance. Mas may oras ka para sa pamilya at sa personal na interes. Napakaraming benefits, di ba? Pero syempre, hindi rin mawawala ang mga disadvantages. Tulad ng ibang trabaho, may mga disadvantages din ang pagiging V A. Una, isolation. Dahil work from home ka, minsan nakakaramdam ng pag-iisa. Pangalawa, income instability. Walang kasiguraduhan ang kita mo dahil didepende ito sa kung gaano karami ang iyong kliyente. Pangatlo, self-discipline. Kailangan mong maging self-motivated at may disiplina sa oras. Pang-apat, distraction at home. Madaling madistract kapag nasa bahay ka lang nagtatrabaho. Panglima, unstable internet. Kailangan mo ng maayos na internet connection para maging efficient ka sa trabaho. Kaya't mahalaga na timbangin ang mga ito bago ka magdesisyon. Ngayon, paano nga ba maging virtual assistant? Heto ang mga steps na pwede mong sundan.
Mag-aral at mag-research tungkol sa mga skills na in-demand. Gumawa ng resume at portfolio na maipapakita sa potential clients. Mag-sign up sa mga freelancing websites kagaya ng Upwork, Freelancers, at Online Jobs. Mag-apply sa mga job postings at huwag panghinaan ng loob sa mga unang rejections. Patuloy na mag-upskill at matuto ng mga bagong tools and softwares. Sa pamamagitan ng pagsunod sa mga steps na ito, mas madali mong makakamit ang pagiging successful na V A. Sino nga ba ang pwedeng maging virtual assistant? Ang sagot dyan, kahit sino. Stay-at-home moms, gustong magtrabaho habang nag-aalaga ng mga anak. Students, naghahanap ng pagkakakitaan habang nag-aaral. Professionals, gustong magkaroon ng additional income o mag-shift ng career. Freelancers, naghahanap ng flexible work options. At kahit sino na willing na matuto. Basta may dedication at willingness sa pagkatuto, pwede kang maging V A. Ang importante ay ang pagkakaroon ng tamang skills at attitude. Kaya, kung tingin mo ay pasok ka sa mga ito, subukan mo na! At dyan nagtatapos ang ating episode, mga ka-V A. Sana ay marami kayong natutunan tungkol sa pagiging isang virtual assistant. Kung may mga katanungan kayo o gusto nyong mag-share ng inyong mga karanasan, mag-comment lang sa baba. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod nating mga videos. Maraming salamat sa panonood. Kita-kits ulit tayo sa susunod na episode. Paalam!